Hello guys, magandang araw.
Two fingers sa sakyan.
Eto na nga pala guys, yung part two ng pagpunta namin dito sa dagat. Eto guys, yung pangilaw part namin. So bali naghihintay na lang kami dumilim guys, tapos umupo kami dito sa gilid ng dagat.
So,
Kasi guys, ang plano namin, bago kami mangilaw, kakain muna kami. Low tide na naman ngayon, kaya dito na lang kami kakain sa may buhangin. Bali ang inulam namin guys, ay yung binili namin dilata kanina. Yung ano, wow, ulam, mayawa ay. At pagkatapos namin kumain guys, saktong madilim na din, kaya nagsimula na kami mangilaw. Tumawid nga kami dito sa kabila guys, kasi dito yung pangilawan dito. At tingnan nyo guys, nakahuli na agad si Abo. Ayan guys, oh, kalantigas nga yung una niyang huli. Masakit nga manipit yan guys, kaya kailangan magaling kang humawak. Dahil kung hindi guys, papasakitan yung daliri mo niyan. Bali tag-iisa nga kami ng flashlight guys, tapos isa lang yung lagayan namin. Pero yung tagadala ng lagayan namin guys is si E J. Kasi guys, malaki yung flashlight yung dala ko ngayon, mabigat. Kaya sabi niya guys, sige ako na muna. Wow, ang bait. Natuto siya magpaubaya ngayong gabi guys. Puro kalantigas nga guys yung nahuli namin ngayon. Kasi guys, sobrang dami talaga niyan sa dagat. Pero iba yung mga kalantigas dito guys, so napunta namin, sobrang lalaki. Kaya naman guys, nakakatakot talaga hawakan. Pero ganun talaga guys, kapag nangingilaw ka sa dagat, makakahuli ka ng maraming kalantigas. Pero si Abo guys, maninisid sana siya. Ang kaso nga lang guys, umuulan tsaka malabo yung tubig ng dagat. Kaya ayan guys, sumama na lang siya sa amin sa pangilaw. Pero kung makakapanisid yan si Abo guys, maraming mahuhuling malalaking isda yan. Pero ngayon guys, hindi sumangayon sa atin yung panahon, pero okay lang. Marami pa rin naman tayong nahuli ngayon, kaya maswerte pa rin tayo. Tingnan nyo naman guys, ano magiging reaksyon nyo kapag nasipit kayo niyan. Kaya si E J guys, hindi na dinampot, pinana na lang. Kasi guys, kanina si E J, nang bago pa lang kami mangingilaw, dumampot siya guys ng kalantigas, tapos nasipit siya. Tapos ayun, naduwag na yung tao na yon, hindi na dumampot. Kaya bawat nakikita niya guys kalantigas, malaki man o maliit, pinapana niya. Pero pangit naman guys kapag pinapana yung ganyan kasi pumapayat siya. Tapos guys, habang nangingilaw kami, nakakita si E J ng baro. Kaya naman guys, pinagtulungan namin habang bunutin at nakuha namin siya. Ayan siya guys, so medyo malapad na. Sari-saring sea creatures nga guys, yung mga nahuli namin dito. Mapasusuman guys, katang or isda, kinukuha talaga namin. Para naman dumami guys yung huli namin, para sulit yung punta namin. Eto na nga lahat guys, yung nahuli namin, saglit pa lang kami dyan. Halo-halo na sila dyan guys, kasi isa lang yung lagayan namin. Hindi na kami nagdala ng maraming lagayan guys, kasi akala namin konti lang mahuli namin. Pero hindi namin akala guys na sobrang dami palang laman ng dagat dito. Sa tingin namin guys, parang kukunti lang yung nangingilaw dito. Lalo na guys, yung pinanguha namin kanina ng mga kabibe. Talagang sobrang dami guys, parang wala nanganguha dito. Tapos to mga kalantigas, parang pinupulot lang namin. Tabi-tabi kasi sila guys, kaya ang bilis namin makarami. Kaya si E J guys, maya-maya reklamo sa amin na kaya siya ang bigat na daw ng dala niya, napakatamad talaga. Ay paano hindi pagbibit-bitin ng dala guys? Ay hindi na siya nanguhuli guys, panay lang ang ilaw. Kapag meron siya nakikita guys, tinatawag niya kami. Kaya yan guys, kami ang umuhuling dalawa ni Abo. Ayaw niya manghuli guys kasi sumasakit na din kamay niya, sumama ka pa. Ang pwesto nga namin ni A J guys, dito lang sa may mababaw, sa may tabi. Tapos si Abo naman guys, sa medyo malalim para may mahuli siyang isda. Halos si Abo nga guys, lahat yung nakahuli ng isda dito. Pero yung mga isda namin huli guys, kawawa dun sa mga kalantigas naming nahuli. Winawasak-wasak nila guys kapag nahawakan nila ng sipit. Ang dami ring ahas dagat dito guys, nakakatakot.
Pabo.
Tanga ka. Ay, ay, ay.
Ay, pabo.
Pulutan! Putang ina mo ka, aso lang.
Ayan nga guys, damantik na ako doon, kasalanan ni E J. Buti na lang guys, hindi yun matapang. Dahil kung hindi, magapang-abot kami na. At eto guys, nakahuli na naman si Abo ng isda. Sobrang galing niya pumana, no? Kapag ako yung gumagamit, hindi tumatama. At ito lang nga guys, yung sandali na nakipagpalit na si E J sa akin. Ako na guys, yung pinagdala niya ng mga huli namin. Kaya pala guys, panay reklamo niya kasi mabigat nga. Ay paano hindi ako yung magdadala na ito guys, ay nalobat yung flashlight ko. Napakamalas ko talaga na tao sa part na yan. Tapos guys, habang tumatagal, padagdag ng padagdag, ay di lalong pabigat ng pabigat. Hindi tuloy ako makapangilaw guys, nag-i-enjoy pa naman ako. Wala guys, nakakaingit tuloy. Balik na naman tayo sa pagiging alalay nitong dalawa, busy tayo. Si Apo guys, kanina pa dumadampot yan, buti hindi sumasakit yung kamay niya. Si A J naman, kahit kakulangot na isda, sinasama na niya. Dito sa part na to guys, is pabalik na kami. Kasi guys, kukuha na kami ng bagong lagayan, tumatalo na yung mga huli namin. Kaya naman guys, pumunta na muna kami dito sa may mga gamit namin. Magpapalit na rin ako ng ilaw guys, para makasabay na ako sa kanila. Buti na lang kamo guys, marami kaming dalang extra na ilaw. Kaya kahit malobat kami guys, may pamalit kami. At pagbalik nga namin sa pangilaw guys, nakakita agad kami ng malaking katang. At eto guys, pinagtutulungan dalawa namin ni Abo. Kasi guys, kung ako lang, hindi ko kaya, lalaki ng sipit niya. Bali si A J nga guys, nakakita nito, ako lang yung umuli. Kasi guys, napakaduwag niya, laki-laki niyang tao. Dito niya guys nakita yan sa puno na to, papasok yung butas niya. Tapos ako yung tinawag niya, kaya ako yung dumukot. Medyo malaki kasi tong katang, kaya natakot si E J. Ang kaso nga lang guys, paglabas ko sa butas niya, naputol yung sipit niya. Kaya sayang guys, hindi na namin siya makukuha ng buo. Eto siya guys, medyo malaki na, natanggal lang yung sipit niya. Wala eh, panay kasi ang pumiglas, ayaw pumirme. At eto nga pala guys, yung ibang kabibi na huli namin ngayong gabi. Ngayong gabi yan guys ha, bukod yung nahuli namin kaninang maliwanag pa. Tapos guys, habang nangingilaw kami, nakakita kami ng ibon. Ibong Martinez to guys, yung nagsasalita. Nakita namin siya guys na nagtatatalon sa buhangin, nahulog yata. Pero hindi namin siya makukuha guys kasi wala naman kami lagayan. Kaya sa huli guys, pinakawalan din namin siya. Eto nga pala guys, yung iba namin nahuling kalantigas. Tingnan nyo, tumatakas na yung malaking katang. Pero hindi pa yan lahat yan guys kasi meron pa kami dun sa ibang lagayan. At eto guys, pagsasama-samahin na namin. Ibubukod namin yung kalantigas guys sa isda tsaka sa mga kabibe. Buti na lang guys, may napulot kami sako kaya doon namin nilagay yung kalantigas. Kapag sa timba kasi namin sila nilagay guys, tumatakas sila. Malapit na kasing mapuno yung timba kaya kayang-kaya na nilang tumalon. At eto na guys, lahat-lahat yung nahuli namin mga kalantigas. Halos ano na rin siya guys, kalating sako na. Tapos ito naman yung mga kabibi guys, halos mapuno ng isang timba. Sobrang dami nga namin nahuli guys, pinoproblema namin paano ang pagdala na ito pa uwi. Pero kaya naman yan guys, magagawa namin yan ng paraan. At eto naman guys, yung mga isda naming nahuli. Siguro naman guys, nasa kalating kilo din siya. At sinasabit na nila guys yung mga nahuli namin. Mag-high tide na kasi guys, kaya kailangan itaas muna. Kasi guys, mamaya pa kami susunduin, baka madala yan ng tubig. Kaya dito na lang muna kami nag-spot guys sa ilalim ng puno. Habang hinihintay guys yung magsusundo sa amin. Nagbubuhay din sila ng apoy guys kasi mag-iihaw sila. Ang kaso nga lang guys, hindi natuloy yan, inabot kami ng high tide. Ay paano ba naman kasi guys, ang tagal mag-apoy. At pagdating namin guys, dito na muna kami dumiretso sa bahay. Nilagay na din muna namin sila sa planggana guys kasi hati-hatiin namin yan. Tingnan nyo guys, sobrang dami namin nahuli. Tatlo lang kami niyan. At tatlo lang din kami guys na maghahati-hati dyan. Pero yung mapupunta sa akin guys, bibigyan ko tong kapitbahay namin, sila nanay. Pero ewan ko dito sa dalawa kung ano yung desisyon nila sa mga huli nila. So ayun lang guys, no? Sana nag-enjoy kayo sa amin. Maghati-hati muna kami ng mga huli namin, baka nilalamangan na nila ako. Kita-kita na lang ulit next video. Ingat kayo, two fingers sa akin.